Ito ang naiwang katawan sa may Mount Everest na binansagang Sleeping Beauty. Siya si Francis Arsentiev, 40 years old. Ang asawa niya ay si Sergei Arsentiev at meron nga silang isang anak. Itong si Sergei ay sikat sa pamumundok at isang araw, dito nga nila naisipang gumawa ng halos imposible at ito nga yung akyatin yung Mount Everest nang hindi gumagamit ng supplemental oxygen. May 17, 1998, sinimulan nila Francis and Sergei ang pag-akyat sa Mount Everest. Dahil nga wala silang dalang oxygen, hindi naging madali yung pag-akyat nila considering kung gaano kanipis yung hangin doon, dagdag mo pa nga yung napakalamig na klima. Siyempre, tiniis lang nila to and umakyat lang sila ng umakyat, and on May 22, 1998, dito na nga sila nakarating sa tuktok ng Mount Everest. Si Francis ang kauna-unahang babaeng nakaakyat nga dito nang walang tulong nga ng extra oxygen. Habang nasa summit, nag-celebrate at nagpicture pa nga sila, pero ang hindi alam ni Francis, ito na pala yung huling beses siyang mapipicturan na humihinga siya. Sa pagbaba nila Francis at Sergei, hindi ito naging madali. Ngayon na mas pagod at mas manipis na nga yung hangin, dito na nga sila mas nahirapan, lalo na nga nung inabutan nga sila ng dilim doon sa may taas. At sa isang pagkakamali dahil nga sa sobrang sama ng panahon, aksidenteng nagkahiwalay sina Francis and Sergei. Ilang oras ang nakalipas, merong paakyat na dalawang tao at ito nga si Ian Woodwall and Cathy Wowdowd, and dito nga nila makikita si Francis na hindi na makagalaw, ginaw na ginaw at nagsasuffer na nga from frostbite. Sabi pa nga nila Ian and Cathy, sa sobrang lala daw ng frostbite kay Francis, halos kutis porcelain doll na daw siya. Sinubukan naman nilang kausapin si Francis pero halos wala na rin daw to sa sarili at paulit-ulit lang daw yung sinasabi niyang, "Don't leave me. Why are you doing this to me? At I'm an American." Sinubukan namang iligtas nila Ian and Cathy si Francis pero napilitan silang iwan siya dahil sa paglala nga ng panahon, hindi rin nila kakayaning buhatin siya pababa, plus baka pati sila matrap din doon. Makalipas nga ang ilang oras, on May 24, 1998, binawian na nga ng buhay si Francis dahil sa frostbite and hypothermia. Sa pagbaba nga nila Ian and Cathy, dito nga nila makakasalubong si Sergei na may daladalang mga gamot at oxygen para iligtas nga si Francis, pero ito na rin pala yung huling beses siyang makikitang buhay. Makalipas ang isang taon in 1999, dito na nga may makakakita kay Sergei na wala na nga ring buhay matapos nga siyang mahulog habang sinusubukan nga niyang iligtas yung asawa niya. Sa paglipas ng panahon, naiwan lang yung katawan ni Francis doon sa may Mount Everest dahil nga sa sobrang delikado kung saan siya naiwan. Eventually, binansagan siya ng mga hikers at mga climbers ng Sleeping Beauty dahil nga daw sa itsura ng mukha niya, dahil na nga rin daw sa sobrang lamig na sobrang puti nga daw ng mukha ni Francis at mamula-mula pa nga daw yung pisngi na para nga daw siyang si Sleeping Beauty. For almost 9 years, naiwan lang yung katawan ni Francis doon sa may Mount Everest na para nga lang natutulog, Until 2007, nang magsagawa nga ng isang misyon si Ian Woodwall para kunin yung katawan ni Francis. Ayon kay Ian, sobrang nakonsensya daw siya nung iniwan nila si Francis, kaya naman ginawa niya tong misyon na to para bigyan ng maayos na himlayan si Francis.